Okay guys, tayo na. At hanapin natin yung pamilya na pinapahanap sa atin ni Board Member Randy Ursulum. Samahan niyo po kami at hahanapin natin dito sa bayan ng Las Ay. Hello, ma'am. Kumusta kayo dito? Ano yung problema po?
Sumrek kayo, sir, ah.
Ay, nila kayo mo sakit na.
Sumrek kayo latan, sir.
Ano nga family po? Bidad po, ano?
Bidad, yan, sir. Sumrek kayo latan, sir.
Ay, hello, Brad. Naimbag nga malem.
Sumrek kayo latan.
Kape na, ano?
Sarili ko na po, sir.
Ah, disgrasya ti motor. Wala. Ania ita, sir, na stainless?
Sir.
Na stainless ngarud dayta?
Awan pay, sir, awan pay na stainless. Tatay, sir.
Kaya ito kung dayta. Ayan na.
So, pagpaguyudan da ko yung binarena da, sir, pagpaguyudan da ito lang nga, ano, agsinta, sir.
Nagsina,
Agsina, sir, ito. Ag-X-ray na. X-ray di.
Ah, CT scan.
X-ray.
Ania ngarud dayta, sir, makuha met lang may stainless.
Yun, sir.
Sir, dawat kami tulong, sir.
Po ng hustisya ang nangyari sa kanya.
Ania nagan niyo, sir?
Allen Bidad, sir.
Allen Bidad.
Humihingi po sila ng tulong na mabigyan po
Tinawagannak tatta ngarud ni board member, inka man pasyaren, kunana. Sa inka man ti bassit na kuat, adu met ti dumawdawat ti tulong kaniana.
Naggapu kayo sa digal man, diay barrio, no, sir?
Ay, naggapu kami diay.
Yan, ti paglumyan.
Ay, da kayo diay ngarud?
Saan, sir? Nakita na.
Di kami ti pag-repair mi, sir, di ulo. So, na, sir, nagayad kami, so, nakadisgrasya, kung kita banda.
Ay, diay met lang a barrio man pinakakastam ngarud.
Ito lang, sir, ta bawal din ti IBG ken kapadiganan, sir.
Damo, sir, nga panda pa nag-refer ko man diay,
Nakastaan lang ta, kuwan, sir.
Okay, dakkel a ti magastos ano, kuan, stainless.
Dakkel, sir.
Maysa kano mapan dita, sir.
Tapos dita pay banger.
Duada na tukol, sir, fracture. Tapos di ba fracture mo lang ako, sir.
Ayan, barang kuwan, barang ada makabuya kanya tayo, naka-vlog tayo.
Talaga, sir, nakaidalak na.
Ayan, sa mga gusto po magpaabot ng tulong kay Sir
Yes, sir. Allen Bidad.
Alin Bidad, ano, siya po ay nakuha, no, na disgrasya ng motor at kailangan pong stainlessin po yung paa po niya para makalakad ulit. Kasi naputol po siya.
Yan yung ano, sir, yung CT scan po niya.
Ay, dito yun niya. Nagsina. Ito po yung CT scan po niya, oh. Naputol po yung tulang niya dito sa may hita, ano?
Yan,
Yes, sir.
Ayan. So, anong trabaho po ni sir?
Left.
Nag-welding po?
Hindi, sir. Dati po, operator ng reaper lang po. Mga 5 months lang po ng umpisa, sir.
Isa pa lang po yung anak po ninyo.
Tatlo, sir.
Tatlo.
Nag-aaral yung dalawa, sir. Grade 2 at saka grade 4 na.
Ayan, baka may gusto po kayong sabihin, baka may makapanood sa atin na may mabuting puso para makatulong po sa atin. Ito kay sir.
yung pwede tulong.
Oh, tapos pag may GCash kayo, ilagay natin dito kung ano may GCash number po kayo. Ganun. May GCash po ba kayo?
Awan, sir.
No.
Ayan.
Hamin amo te
Ayan. So, sa mga nakakaluwag po dyan at kung ano, may mabuting puso po. Ayan. Si sir na lang. Baka may gusto po kayong sabihin, sir. Ayan, si Sir Bidad po. Ayan, yung bunso nilang anak. Bunso po.
Yan, sir.
Ayan, so, paano po yung hanap buhay niyo po ngayon?
Wala na, sir. Baon na nga sa utang, sir.
Baon na sa utang dahil sa dito, sir.
Ayan, so, nananawagan po kami sa may nakakaluwag-luwag po at may mabuting kalooban po, ano. Alam po namin na yung kaunting tulong po natin ay malaking tulong po sa family po ni Sir at saka ni Ma'am, ano. So, problema din po nila yung pangangailangan sa araw-araw. Kasi po hindi na makapagtrabaho si Sir. Yan, so,
Kawawa nga yung mga anak namin na nag-aaral, sir, kasi wala silang baon. Tinitipid nila yung isang biskwit lang maghapon, sir.
sige po, kaya po natin yan.
Hindi naman po ako makapagtrabaho, sir, kasi ano, alaga ko naman yung asawa ko yung at mga anak namin.
Kailangan bantayan din. Okay po. Ayan niyo po at
Hindi naman niya kayang umupo mag-isa, sir. Ganyan lang po siya, sir.
oh, kasi pag may kailangan siyang dumumi, ganun, ano.
Opo, sir. Pampers, sir, ito. Yung pampers niya.
Jay.
Ah.
Sige, si ma'am may gusto pong sabihin.
Sana po, eh, may makatulong po sa amin kasi walang-wala na po kasi kami. Mga anak po namin nag-aaral. Baka, ano, yung pera na lang po namin is 700, di namin alam kung magkakasya pa yun o ano, kasi yung pamasahe ng mga anak ko, tapos yung baon nila. Tinitipid lang nila yung isang biskwit maghapon. Sana po matulungan niyo po kami para bumalik na po yung, ano, yung normal na, ano, ng asawa ko. Sana may makatulong sa amin sa stainless po niya. Sana may mag-i-sponsor po sa amin para po, ano po, babalik na po yung dati naming buhay. Wala naman po akong trabaho kasi po, kahit gusto ko man po magtrabaho, hindi po ako makapagtrabaho kasi alaga ko po yung mag-ama ko, yung asawa ko, tsaka yung anak ko na 2 years old, yung grade 4 at grade 2 ko na din po. Sana po matulungan niyo po kami kasi sana po may makatulong po sa amin.
Sige po, ma'am. Mapapaabot po yung kahilingan po natin sa mga mabubuti pong puso po nating mga kuwan, manonood. Ayan. So, ipaabot din po natin kay kuwan, kay Board Member Randy Ursulum yung kalagayan po ninyo. Actually, tinawag lang po niya kanina. And kanina pa akong umaga tumatawag pero out of coverage po kayo.
Ay, lowbat kasi, sir, yung cellphone namin.